Kamusta na po? Ah, ano na ang latest sa monitoring natin dyan sa Taal ngayon, Direk Nora?
Well, ang Taal Volcano ngayon is still on alert level one and uh, <clears throat> between uh, since uh, for the past uh, twelve days wala po tayong uh, naitala na uh, volcanic earthquake. And uh, kahapon umulan, uh, nag-clear con nag-clear yung Taal Volcano. The, uh, previous to that, bago sa umaga pa lang, medyo hazy, hazy talaga. At nung pagkatapos umulan ay nag-clear na po yung Taal Volcano and kita na po ngayon as we speak. And uh, although may steaming pa rin, uh, pero uh, sana po uh, bumilis yung hangin kasi po factor kung bakit uh, nagkakaroon ng vog ay yung mahina yung hangin and uh, hindi po umuulan.
Um.
So uh, ang nangyari po kasi for the past few days, mabagal po yung hangin uh, around Batangas and uh, Metro Manila area, nasa around one meter per second lamang. Kaya hindi po makausad pataas yung sa Batangas area yung uh, sulfur dioxide, and dito naman sa Metro Manila yung mga pollutants.